Good morning mga kamoto. Ayan, it's another day. Akyat tayo ng Eden Toril. Ayan. Palamig tayo doon mga kapatid. <laughs> Oh, gamit ko pala ngayong ano, XRM 110 ko na 20 years na. Ayan. XRM 110 2000 model, 2010. Ayan, palamig lang tayo doon, pakape-kape. Mayroong mahanap na kapehan. Ayan. Medyo wala na sa kondisyon yung XRM natin, mga kapatid. <laughs> Wala na. Tutulak ko na lang. Wala nang lakas. Slow down. May quarry kasi dyan, no? Ayan. Quarry. Ubos na rin ang lakas. Reduce tayo. Nako, tresera, ayaw. Parang hindi kaya. Kaya mo yan. <laughs> Sarap. Yung pala si Ainet Moto. Sabay natin. Nako. Yan na. Ugod-ugod na. Hinabol ng ano, oh. Suzuki Smash 115. Tapos may karga pa. Iwan din natin. Wala na. Pagod-ugod na. Kaya mo yan. <laughs> 20 taon mga paps. So pagod-ugod na talaga yung motor natin. Okay, kwarta tayo. Oh, hindi kaya. Lala ko ng isda. Ah, lumalamig na ang hangin. Tsaka may pine tree na, oh. May pine tree na.
Reduce tayo. Nako, tumalon pa yung kadena. Tumatalon pa yung kadena mga paps. Wala na talaga sa kondisyon. Wala na sa kondisyon. <laughs> Wala kondisyon. <laughs> Hinamon pa. <laughs> Wala na sa kondisyon. Tulak. <laughs> Wala na sa kondisyon yung ano natin mga paps. Tulak. Wala na. Wow. Full ano, tutong na tayo. Wala na talaga sa kondisyon. May barracks dito mga paps. Yan. Wala na, matanda na.
Ganda dito ah.
Ha?
Ganda. Ganda ng lugar. First time, first time. Oo nga, matanda na, legendary na.
20 years.
Ayun, wala tayong drone, no?
Yung garden, Eden Nature Resort. Ayan. Parang yung mga ata.
Pero picture.
Ha?
Doon na lang, doon.
Diyan na lang.
Ha?
Diyan, pwede.
Ano no?
Diyan, pwede.
Or dito na lang, pag ganun.
Pwede rin.
Tayo bro.
600 pala, no? 600. Adult.
Ano na?
600.
Oo, oh, 600 na.
Pwede naman, doon tayo.
Hindi ako nag...
Ha?
Asa?
Ano motor?
O, pwede dyan.
Lamig dito, sarap.
<laughs>
Panalo. Sakto naman yung isang battery ko sa 1.5 hour eh. Diba? Yun. Ay, hirap.
Sure na. Pulis ata yan eh.
Ganda. Panalo dito.
Kaya ko sa motor mo bro, parang apat ang may sakay.
Paakyat eh. <clears throat> Sakay kayong dalawa.
Kunwari, galing ano, galing Eden. <laughs>
Ayos.
Ayos.
Diyan lang kayo. Saan ang ano? May kapehan.
Yan sa siguro sa baba.
Ha?
Picture siguro si sir. Ay mga paps, may biglang ano, dumilim, paulan na eh. So, pauwi na rin tayo. Yan. So, enjoy ang ano, ang rides natin ngayon kasi malamig, tsaka chill ride, tsaka kapehan. Hindi ko nakunan <laughs> yung kapehan namin ni Anet Moto at saka ni Chef Paul Motovlog. Ayan, pag napasyal ka dito sa Davao, pasyalan nyo rin ang Eden. Ayan, maganda dito, malamig ang klima. <laughs> Kasi nga nasa taas na yan, oh. Davao. Di lang ano, di lang klaro, pero Davao yan. Yan, Davao. Mababa. Tsaka yung may bandang dagat dyan. So, pauwi na tayo mga paps. I hope na nag-enjoy kayo sa ating vlog ngayon. <clears throat> Mabilis ang vlog. Kasi mabilis ang plano lang with Anet Moto. Ayan. Dami sila nang sasama, kaya lang ano, medyo busy sila sa trabaho. Kaya, ayun, tatlo lang kami ngayon. Baka sa susunod, medyo marami-rami na.
Ayan o, prutas. Medyo ano,